Continue to avail of judicial remedies. So hindi po ako magiging pugante.
Alam niyo mga kapatid, ako ay humahanga kay Atty. Harry Roque, lalong-lalo na sa panahon ngayon. Kasi pwede namang hindi siya nagsalita in favor of the Dutertes eh. Si Harry Roque naman, di naman yan maka-Duterte nung araw. Kaso ang natutuwa ako sa kanya, sa tingin ko lang ha, sa basa ko sa mga nangyari sa in the past, nung siya ay naimbitahan na maging spokes, bago yon nakapanood ako ng interview niya, inimbestigahan niya rin kung may EJK ba sa Davao, wala siyang nakita. Ibig sabihin, naintindihan niya si Pangulong Duterte at nung nandoon na siya sa gobyerno, nakita niya kung gaano katino. So I think si Attorney Harry Roque may pagka-aktivista rin eh, pero doon ako nakaka-relate sa kanya. May pagka-aktivista siya, pero hindi puro kaliwa, hindi puro kabig, hindi puro paninira. Nung nakita niya si Duterte na maganda yung ginagawa, nanatili siyang loyal dito. Kahit na umabot sa puntong he was persecuted. Kahit sabihin mong marami kunwaring pera si Harry Roque, ang hirap ng pinagdaanan niyan kahit sabihin mong abogado yan. Hindi lahat ng abogado kaya yung ginagawa niya. Pero hanggang ngayon, ipinapakita niya sa mundo, ini-emphasize niya na kahit na siya ay persecuted, ang pinipilit niyang gawing direksyon ay puro legalidad. Kung hindi siya makakuha dito ng legal remedies, nag-asylum siya, nag-apply siya ng asylum kasi wala siya makukuhang patas na laban dito ngayon sa Pilipinas. Alam nyo, which brings me to the point na sana sa mga nais maglingkod sa gobyerno, sa mga nagdaan, kunwari ikaw ay isang pulis na umangat sa iyong ranggo, no? Alam mo yung kalakaran, alam mo yung mga pangyayari. Sana wag mo itulak yung kapwa mo na maging masama. Kasi ako, bata pa lang ako, nakita ko na kung paano tinutulak ng kapwa natin maging masama yung ibang tao. For example, merong kunwari lang, kunwari sundalo na low moral, nakita niya yung pinagkagagawa ng gobyerno, wala sa ayos. Samantalang siya, nagsundalo siya para maglingkod. Yung mga ganong kadalasan walang makuhang remedy, nagiging trainer ng NPA.
Napapasama pa. Dahil nakikita nila yung nangyayari. Di ba? Kaso dahil wala siya masulingan, nalito na siya, hindi niya na alam saan siya pupunta, nagiging masamang tao pa siya. You are creating a monster just because of the injustices na nangyayari sa lipunan. Kaya ako po'y nangangarap na sana meron tayong AFP chief na parang Duterte. Meron tayong presidente na Duterte, meron tayong senador na parang Duterte, meron tayong congressman na parang Duterte, lahat, mayor na Duterte, meron tayong chief justice na parang Duterte. Kasi alam nyo, kung wala, wala eh. Ako, di ko man kaya yung ginagawa ni Harry Roque. Kaya lang, masakit sa akin nakakakita ng, alam mo yun, masakit na masakit sa akin makakita ng injustice. Siguro kaya ako na-profile nung araw ng mga kaliwa eh, kasi galit ako sa injustice, kaya lang hindi ako natuluyang sumama sa kanila dahil may mga iba akong pananaw eh. Parang hindi ako pabor pag ang papatay mo eh, ordinaryong sundalo. Diba? I mean, it is a cycle of ano lang eh, evil and violence lang. That is why it's very important. Tignan nyo naman nung nagkaroon ng matinong pangulo, nagkaroon ng Pangulong Duterte, puta, ang daming NPA ang sumuko. Kasi yung mga sumuko na yon, nakita nila yung liwanag doon sa pinaglalaban nila. Hindi sila paggamit lang. Nakita na nilang mayroong pag-asa yung bansa, puta, sumuko sila, nagbalik loob sa gobyerno. MNLF, nagbalik loob sa gobyerno. Ang daming rebelde, nagbalik loob sa gobyerno. Kaya lang, dahil nga mapanulak yung tao, <laughs> parang mismong gobyerno na rin, pag gago yung gobyerno, yung mga namumuno, gusto nila ng gulo. Gusto nila magtulak ng mga tao maging rebelde para may issue, may pera, may whatever, kung ano mang putang inang napakasama ng sistema. Ayusin na natin yung sistema natin dito sa bansa natin. And the true answer to that, always, is yung taong bayan. Taong bayan, taong bayan. Sinisimulan yan sa pagboto. Sinisimulan yan sa pagsasama-sama para sa tama.
Sinisimulan niya sa pagmamalasakit sa kapwa. Sinisimulan niya sa pagkakaroon ng pasensya sa kapwa. Minsan sa komunidad na lang, yung kinakainisan mong tao, hindi mo alam, yung pala yung mabait. Yun pala yung tunay na malasakit. Nainis ka lang dahil nainggit ka. O ayaw mo yung tabas sa mukha. O, di ba kasi ano tayo eh, parang gusto natin yung parang fraternity tayo. Pag hindi natin kaanib, kalaban, akala natin kalaban natin. Hindi natin nakikita yung mga kaanib natin, pwede tayong traidorin yung mga inaakala mong kalaban natin. Yun pala yung matuwid. Di ba? So, sana yung bayan, kilalanin muna yung mga tao ng maigi, kilalanin sila. Diba? Ano bang ginagawa nito? May malasakit ba tong taong to? Kasi yun ang ginawa ni Harry Roque. Kinilala niya si Pangulong Duterte. Putang ina, bago ako tuligsain to, kilalanin ko nga. Nung nakilala niya, naging loyal siya. Nakita niya loyal sa bayan eh. So sana, hindi, sana magkaroon na ng hustisya sa bansa natin.